Lumutang lang siya. Hindi siya naluluto. <laughs> Dapat iprito siya eh. Oh. Lumang ano ilang ilang siya. Pasong pasok sila eh. Pas na paso sila oh. Lumatika hindi siya naluluto yung baby hindi, hindi siya naluluto hindi <laughs> <laughs> no. hindi okay. Lu lumutang la lang lumangoy lang siya sa batika ha? <laughs> <laughs> lumangoy lang siya sa batika huh? <laughs> <laughs> hindi siya naluluto Now, Opo. No. hindi <laughs> na papa mama ayan o no? oh. inahanap na nila yung baby nila huh? inahanap na nila opo <laughs> Oh, kalau si Rudok. 布 <laughs> 谷。哎 <noise> 呀<楽>，我的路得 Hindi na siya, oh. Oh. <laughs> Hindi siya naluluto. Ano? <laughs> Kawawa yung mga magluluto. Oh hindi siya dalo luto. Gusto ko. kasi siya, may power siya. May power. Malakas siya, malakas. <laughs>